Hello guys! Dumating kahapon yung order ko kay Grocery. And sa totoo lang, hindi ko na alam kung ano yung laman nito. <laughs> Kasi meron akong advance order sa kanila ng tatlo. So ito yung una. And buksan natin to ha. So umorder ako ng mga sesto, yung iba nabuksan ko na. And eto, ano tawag nito? Nag-try lang ako nitong fresh na, alam ko products to ng Coca-Cola. Coca-Cola products. So, eto buksan natin to. Tignan natin kung ano ba yung mga pinag-o-order ko. And may paparating pa na dalawa. Yung dalawang yon, pag dumating yon, wala na ako nun dito. Si mama na yung magbabayad. <laughs> Kasi magbabakasyon muna tayo ng 5 araw. Okay? Okay, so mga chichirya pala to. Pero mabigat siya sa ilalim. Buti na lang guys, ang gamit kong pangkat ay itong medyo mapurol na na gunting. Hindi ako gumamit ng cutter, kundi butas yung ating chichirya. Hindi kasi nilagyan ng bagger ng karton dito. Dapat nilalagyan po ng karton dito para hindi mapunit yung ano, kasi baka cutter yung gamit ng iba. Yan, may in-order din akong cheese ring guys. Pang 20 pesos yan. And napakarami nating asukal. Ayan. Asukal ng wash galing kay Grocery. Tatlong klase yata to or dalawang klase. Ayan. 26 pesos yung aking 1/4. Pero parang 20 pesos lang to kay Grocery. Dito kasi pag dito sa amin bibili, 23. So kung dito ako nakabili, at least meron akong 3 pesos na tubo, 'di ba? Pero mas malaki ang tubo ko kung kay Grocery ako nakabili. Ayan. Alaska and Eden cheese. Ba't isa lang tong Eden cheese ko? Ah, dito pa pala sa ilalim. Eto. Ayan. And ang expiration niya ay sa March 2024. Ayan. Para makita nyo, March 2024. Yan. Meron din tayong maliit na Angel Evaporada. September 2024, tinitignan ko yung expiration. Ito naman April 2024. So, dito na tayo sa dalawang box. So, andito yung ibang chips. Yan, 20 pesos to sa akin. Ayan na, may hangin po lahat yan. At alam ko 10 yung order ko nito. Kay Grocery kasi to ay mura lang. Ang Bear Brand 300 grams. Pasensya na kayo sa aking camera, laging malabo. Ayan, 126 pesos po ang benta ko dito. At ang expiration niya ay October 2024. 10. Mabenta to sa akin eh. At meron din ako in order na swak. Ang mura ng swak din kay Grocery at merong bumibili sa akin ito na wholesale. Binibenta ko ng 90 pesos isang haba.
At ang expiration niya ay matagal pa, November pa next year. So, may ano siya, kasi November ngayon, 1 year pala yung expiration niya. Tagal. Yan, puro swak na yung nandun sa ilalim. And dito na tayo sa isa pang box. So, wag niyo akong tutularan guys ha, na dumating yung aking order na hindi ko na alam kung ano yung pinag-o-order ko. Pwede mo lang tong gawin kapag ka meron ka laging ekstrang budget or ekstrang pangbayad sa kahit saan ka man umorder. So, katulad ko, tatlo yung pending orders ko kay grocery. Hindi ko na alam kung ano yon pagka dumating siya. Saka ko na lang siya chinecheck sa resibo. Ito ay, kumbaga, pag meron ka lang ekstrang pera at yung orderin mo sa kanila ay yung fast moving sa tindahan mo, yung mabilis talaga siyang mabenta, yung bang sa tingin mo ay hindi ka dapat mawalan. So katulad nito, ayan, ito naman eh, hindi naman to masisira. May mga naghahanap nitong Zonrox na to, itong ang lalaki ng Zonrox. Dati ang maliliit lang yung tinda kong ganito pero may naghahanap, 'di ba? Akalain mo yun, mga taga-squatters naghahanap na ng puro malalaki. <laughs> Dati gusto na tingi-tingi lang eh. So itong mga in-order ko, tulad nito yung swak na yan, 'di ba? Matagal pa naman siya ma-expired. So mabentang mabenta yan kahit na sa susunod ko na order may swak ako ulit. So no worries yun kasi mabenta naman siya. Tulad yan, stocks ko yung Magic Sarap, 'di ba? May libreng bayong pa yan. So stock lang yan dyan, okay lang yan kasi yan yung mga paninda natin sa tindahan na fast moving. Itong mga sesto, mabilis lang yan. Tsaka palagi yan hinahanap. So, gawin nyo lang yan ng umorder ng umorder ng mga paninda. Pag meron kayong budget, yung orderin nyo ay mabilis mabenta at yung ayaw nyo na mawalan kayo ng ganong stocks. Para, 'di ba, pag may hinanap si customer, eh, meron kayong maibigay. So, yun lang po muna. Kung meron man akong may upload na vlog dito sa mga susunod na araw, yun ay recorded video ko na. And sa susunod na araw, abangan nyo yung video vlog ko po sa Boracay. And hello sa lahat ng mga taga Boracay. Yan, hindi ako napapakita sa inyo kasi Hagardo Versosa na yung aking itsura. <laughs> So, ayan, konting tour lang. Meron tayong uwing mga gummies, 1 kilo gummy. Abangan nyo po yan, November 27 pa ulit kami magbabalik. Ayan. Ano po? Ano te?
Baby oil.
Baby oil. <laughs> Baby oil.